So ayun, what's up mga kapogi? Magandang umaga sa inyo. So, ayun, may nagkaantay. So ngayon may nagtanong sa akin kung ano daw yung ano. Kasi parehas lang daw kami ng problema ng auto. So ayun, sabi niya, bakit daw pag sinususi, may battery naman daw. Pero ayaw daw gumana ng starter. So nagaganon na kasi yung sasakyan na to. Ayan. Na pag sinusi mo, ayan, pakita ko sa inyo. So ganyan siya, pag sinusi mo yan. So ayan, meron naman battery. Ayan, may kulay red naman dyan. So pag in-start mo yan, ganun. Siyempre yung sa kanya, hindi daw nag-click yung starter. So andito lang yan. Trivia lang yan. So ayun. So ayun mga kapogi, ayan idol, yung problema ng sasakyan mo. So baka ganun din na sa akin. So ipapakita ko sa'yo. Bubuksan ko lang yung hood. At ilalapit ko yung camera. So tingnan mo na lang, idugtong mo yon. So let's go. At sexy pa ako sa ex mo. Charot lang. Yeah. So ayun, tara, pakita ko sa'yo, pasilip ko sa'yo. Pareho pala kami ng unit ni boss. Ayan, pareho kami small body, carb type. Ayan. So ayan idol, andito yung problema niyan idol. So ipapasilip ko sa'yo. So ayun idol. Ay, mga ano to. Hindi ko mailapit yung camera ng maayos idol. Ayan. So kung nakikita mo to idol, itong wire na to, ayan idol. So idugtong mo lang yan doon sa pinakailalim niya, ayun doon. Idugtong mo lang yan siya doon. Yun. Yun. Ayun, so nakatip lang yan, di makita na maayos. So ayun lang yung problema niyan idol. Ayan. So yung nasa ilalim. Ayun. So ito lang yan idol. Ayun. Tapos idugtong mo lang siya doon sa bakal na maliit. So, ayun. Andyan siya niyan, makikita mo siya niyan, yung wire na yan. So makikita mo yan idol. So dugtong mo lang yan.
At ayun idol, so pag nadugtong mo na yun, so try mo ulit. Pag nadugtong mo yun, try mo ulit start yung sasakyan mo idol. So baling mangyayari nung pag try mo ulit susiin is gagana na yung starter nun. So ayan, try mo ulit nun. Pag nadugtong mo yung wire na yan, try mo ulit isusi. So ayan, tapos click mo ulit. So ayun, diba, ganun lang kadali. Ayan. So idol, sana nakatulong ako sa'yo. Ganun lang, oh, nag-start na agad ang ating auto. Corolla siya, pero yung manubela natin Mitsubishi. Ano kaya yun? Sana may mag-sponsor ng manubela natin. Ayan. So ayun idol. So ayun idol, kung nakita mo nag-start na yung auto natin, ganun din nagiging problema ng auto. Ganun din nagiging problema minsan ng auto ko. So ganun lang pala. Yung wire lang pala na yun, kailangan mo lang idugtong dun sa maliit na bakal, dun sa may makina niya. So ayun, shoutout sa'yo. Sana nakatulong yung video ko sa'yo. Ayan. Sana may mag-sponsor ang manubela natin, Mitsubishi manubela natin, Corolla yung auto natin. So ayun lang idol. So see you ulit next video natin. Bye bye!